Woo! Posibleng walang tumama. Ayun. Ano, kayo okay na? <laughs> Ah, sige, ikot. Oh, dito muna. <laughs> Oh, dito, dali. Apat kayo, no? Oh, apat. Ilan kayo? Lima? Lima? Apat.
Meron pa kaya?
Oh, apat. Oh, meron.
Doon na tayo dyan sa anong page mo, boss?
Ayan.
Ito nga.
Oh, ano, kaikot na kayo?
Snapchat Kaswa.
Dali, dito sa na. Baka umulan.
Oo nga.
<laughs> Dalawang balik, hindi tinamaan.
Kami nakadalawang balik na kami.
Ulit. <laughs>
Wala ka na yung
Oo, sanggala. Sino yun? Grabe yung ilaw nila, no? Ah! Ah! Uy, grabe.